So, ayan na nga. Ano na, mukhang okay na yung aking kawayan at lumiit na talaga siya at parang ang paningin ko ay uh, gumanda na talaga at ano na. Okay, tiningnan ko pa yan sa taas kung okay na. Hmm. Kasi kung mayroon pang puputulin, pero okay na yan guys. So, ayan na nga.
Ay nga guys. Ah, parang nasugatan pa ako dito. Ah, may sugat ako. Ay nga, napag-isipan kong anuhin ko yung ano, yung aming tawag niyan, kawayan. Kasi, ay, sobrang ano, pumapasok yung, yung mga dahon-dahon dito sa loob. Tapos, uh, marami na ding pumapasok na mga langgam. At yung langgam ay galing po dyan sa kawayan. So, napagdesisyonan ko na tanggalin ko na lang yung mga kawayan. At ito na nga guys, buti na lang at successful ang aking ginawa. Pero nagkaroon ako ng parang mahapdi dito. Yan na nga siya, ganito siya kalaki. Mahaba na siya. Oh. So madami na siyang ano. Maraming ano, maraming ano siya. Ito siya oh. So ayan. Ayan yung ipinangputol ko lang. Lagari lang siya. So ngayon medyo nag-ano na yung aming nag-okay na ang aking kawayan. Ano siya oh. Ang daming langgam kasi guys na pumapasok. So ayan na siya. Ayan! O, diba? At buti success po yung pagkakaano ko. Talagang mahap dito guys. So, na ano yata ako. So, yun lang guys.